Video na napanood sa F B, ang sabi niya, hindi daw siya, parang hindi daw siya naniniwala sa tatlong kasabihan na ito. If you are interested in this video, then stay tuned. Hi, this is Miss Lyn D again and welcome back to this channel. If you are new to this channel, you can subscribe and click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. Una, edukasyon ay susi sa tagumpay. Kung susi daw sa tagumpay ang edukasyon, bakit daw may mga tao na nakapagtapos naman pero hindi naman umasenso sa buhay? O di kaya naman, bakit daw may mga tao na nakapagtapos naman pero nagiging tambay lang? While ang stand ko naman, in everything naman or in every situation na naman, kailangan naman talaga natin ma-educate. Kahit naman hindi ka pupunta ng school, na i-educate ka pa din sa pamamagitan ng mga bagay-bagay na gusto mong aralin or sa pamamagitan ng mga bagay-bagay na gusto mo siyang gawin. Lahat kasi ng bagay na ginagawa natin is pinag-aaralan natin. Yung mga nakapagtapos na hindi naman talaga umasenso sa buhay. Well, yung mga taong nakapagtapos ay hindi umasenso kasi nga yun ang choice nila. Pinili nila na ganun ang buhay nila. Kahit naman kasi meron kang education, kung hindi mo naman din ginagamit, then wala pa din. Pero it doesn't affect to the saying na sinasabi na edukasyon ay susi sa tagumpay. Dahil kung ikaw edukado ka or kung ikaw marami kang kaalaman or marami kang knowledge na nagigain, then for me, it's for sure na magtatagumpay ka talaga or magiging successful ka sa buhay. Kasi kung madiskarte kang tao, syempre, marami ka ring knowledge na magigain. So, magiging successful ka din. May mga tao lang na nakapagtapos na hindi rin um, nakahanap ng trabaho, nagiging tambay sila, it's because, number one, it is the lack of opportunity. Maliban sa um, nagiging kampante sila kung anong meron sila, kaya hindi sila umasenso. May mga tao kasi na nakapagtapos na hindi naman talaga nila ginusto yung kurso na meron sila. Likas sa ating mga Pilipino or yung mga magulang, sila mismo ang pumipili ng kurso ng anak nila. Kaya kung minsan may mga instances or may mga stories ako naririnig after makagraduate ng anak, binibigay na ang diploma sa ina at sasabihin na tapos na yung kurso mo. Hindi kurso niya. Kurso daw ng nanay niya. Kasi syempre, magulang pumili ng kurso na iti-take niya. So, number two, gulong ng palad. Bakit daw gulong ng palad? Eh, yung mga mayayaman, eh lalo namang yumayaman at yung mga mahihirap ay lalo namang naghihirap. Sinasabing gulong ng palad, it's because kahit naman gaano karami ang pera mo kung hindi ka marunong magdala, or kahit naman gaano karami ang pera mo kung hindi mo aalagaan ito at hindi ka magiging uh, mabuting tao sa kapwa mo kung gagamitin mo din sa kasamaan mo, well, naniniwala talaga ako na hindi sa lahat ng panahon ay nasa taas ka. Ang mga mayayaman na tao, lalo silang yumayaman, it's because of their knowledge, it's because madiskarte sila, at it's because sa sipag na rin na meron sila. Number three, yung sipag at tiyaga. Yung sipag at tiyaga, bakit daw yung sipag at tiyaga ay may mga masisipag naman daw at may mga matiyatiyaga naman daw, pero bakit daw hindi pa rin umasenso sa buhay? Well, yung sipag at tiyaga ay may mga tao na masisipag, matyaga naman, pero hindi sila naniniwala na meron pang mas maganda or meron pang mas uh, mataas na oportunidad para sa kanila.
May mga tao kasi na naniniwala sila na kung magsisipag lang sila at magtsatsaga lang sila, okay na sa kanila na kumain ng tatlong beses sa isang araw. So, kontento sila na ganun. Kaya kahit gaano pa sila kasipag, gaano pa sila katyaga, hindi sila umasenso kasi hindi naman nila pinapangarap na umasenso sila. Pero may mga tao na sipag at tiyaga, nagsisipag sila, nagtsatsaga sila, at madiskarte din. Kung kaya, nakuha nila yung tagumpay na meron sila. Kasi nga ginusto nila, pinangarap nila na yun ang maabot nila sa buhay. So, kung ano ang gusto kong ipunto dito, kahit gaano ka kasipag na tao o kahit gaano ka katyaga na tao, kung hindi mo pangangarapin na umusad sa buhay, wala ding mangyayari. If you like this video, then you can click the like button. You can share it with your friends. Thank you for watching. If you haven't subscribed yet, please subscribe to this channel, Miss Lyn D. Thank you for watching. See you in my next vlog.